Ito na ang pinakaaantay ng sambayanang Pilipino. Mukhang sa punto na ito ay kakanta na si Zaldy Co. Maaari kasing ipakulong na si Zaldy Co anytime. Pero ang dating House Speaker na si Martin Romualdez ay maisasalba. Kaya naman dahil dito ay marami sa ating mga kachika ang nagsasabi na ito na ang tamang panahon para gawin na ni Zaldy Co ang tama. Hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para na din sa ikaayos ng buhay ng sambayanang Pilipino. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa na nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika. Sa gitna ng kumakalat ngayon na balita na posibleng gawing state witness ang dating House Speaker na si Martin Romualdez, ay mariing tinutulan nito ng dating COMELEC at C O A Commissioner na walang iba kundi si Attorney Rowena Guanzon. Sa kanya naging pahayag ay walang pagdadalawang isip at buong tapang na ibinunyag ni Attorney Rowena Guanzon ang di umano'y negosasyon ni Romualdez kay B B M upang mailigtas ang sarili kapalit ang pagdidiin nila kay Zaldy Co. Ayon pa sa naging official post ni Attorney Rowena Guanzon online, and I quote, kaya pala ang tagal lumabas ni Martin Luther magnanakaw. Nagni-negotiate pa siya kay B B M at na si Zaldy Co ang ipakulong, hindi siya. Animal ka Martin Romualdez, pag nakabalik ka pa sa power, magre-revenge ka pang hayop ka. End quote. Sa naging official post na ito ni Attorney Rowena Guanzon ay talaga namang hindi siya kumbinsido sa kakayahan ng I C I na mag-imbestiga ng patas, lalo't lumalabas di umano na tila mayroong untouchable sa hanay ng mga inuugnay sa anomalya. Sa isang matapang na pahayag, nakalat na kalat na ngayon sa mundo ng social media, ay walang pagdadalawang isip at buong tapang na naglabas ng kanyang komento si Attorney Rowena Guanzon, at ayon pa sa kanya, and I quote, ililigtas ni B B M si Martin Luther King at ang I C I ay susunod lang sa kanyang mga utos. Sige lang B B M, kung iniisip mong tanga ang mga Pilipino at titigil ang protesta, babagsak ang ekonomiya at ayon ang magiging katapusan mo. The I C I, end quote. Kaya't kasunod ang balitang posibleng maging state witness si Martin Romualdez ng I C I laban sa mga sangkot ng malawakang anomalya ng flood control scandal at hindi di umano nakakakita ang I C I ng sapat na ebidensya laban sa mga sangkot ng flood control scandal ay dapat na daw talagang i-abolish na ang I C I. Ayon pa sa kanyang naging banat, and I quote, dapat i-abolish na yung I C I na yan. Mga inutil, wala daw silang makita. Nasa mukha nyo na, kakagatin na kayo, wala pa rin kayong makita. Kasi ang utos sa inyo ni B B M, si Zaldy Co lang, kasuhan nyo. Hindi nyo pwedeng kasuhan ang pinsan niya na si Martin Luther, aka Kim Bonjing, end quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kachika na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizen posted, sa Enero po ay simula na ng pagbabayad ng income tax ng mga tao at mga negosyo. Kung sakali na hindi pa mag-step down ang Pangulo, dapat huwag na munang magbayad ng buwis. Hindi makikita ng mga magnanakaw ang mga ninakaw nilang trilyones of money budget for the development of our nation Philippines dahil napikit ang kanilang mga mata dyan sa unit team ni P B B M administration.
The
Nakapikit ang kanilang mga mata habang nagpirma sila ng mga documents ng pagnanakaw.
na
Pero ang kanilang mga kamay ay gumagalaw para mangulimbat sila ng pera sa kaban ng bayan. Mga ma'am at mga sir, ano na? Parang may mga tama din ang Kamara na ipasara nila ang unusual and irregular national budget deficit budget again. Saan po sila kukuha ng pangpuno o kakapusan ng estimated national income?
come
Sisimutin na nila ang mga pondo ng PhilHealth, S S S, G I S, government banks at iba pa. Wala na pong mapapautang na foreign financial institution. Sa mga account na naman po o kayamanan ng dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Junior na claim na po iba, huwag po tayong umasa na itutulong nila sa mga Pilipino.
na ang
Nagnanakaw na nga po, kayamanan ng dating Pangulong Marcos pa lang, kulang pa rin sa kanila. To Zaldy Co, hintayin mo na magbago ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee.
ko
Pag si Marcoleta o abogado na doon sumuko at mag-apply ng witness protection dahil ikaw talaga ang credible witness.
kan
Kung ikakanta mo na ang mga tunay na mastermind sa talamak na korupsyon sa flood control and infrastructure project sa bansa. End quote.
Bagal daw ang usad ng uh, investigasyon sa I C I. Pero ang nagrereklamo, tingnan nyo naman. No? Sige, sige, pasok.
Dismayado ang Makabayan Bloc sa pag-usad ng I C I investigation sa mga maanumalyang flood control project sa bansa.
Ako!
Anila, justified ang pagkainip at pagkadismaya, lalo na ng taong bayan dahil wala pa ring napapanagot.
Nababahala
Alam mo, ang daming ano ha, ang daming mga <laughs> mga makakaliwa at komunistang inip na inip sa investigasyon ng I C I. O, wala tayong pinagbibintangan ha. Hindi, kahit naman ako, naiinip ako sa investigasyon ng I C I. Kaya lang, anong magagawa ko? Kung meron man ako magagawa, ginagawa ko. O ito, di ba? Vlogger po ako eh. So, ikukonvince ko, teka muna, bilisan, bilisan nyo I C I. At saka dapat i-live nyo yan. Pero kayo, lintik kayo mga Makabayan Bloc. Mga wala kayong kwenta, mga ipokrito talaga itong mga animal na ito. Ang alam ko bakit? Naiinip kayo sa investigasyon ng I C I. Eh, ba't wala kayong ginagawa? Hindi nyo maituro si Tambi. Nandiyan dyan, kasamahan ninyo, oh. O, kas kasa, ba't hindi kayo umimik noon? Huwag niyong sabihin hindi nyo alam. Mga plastic to mga to.
tayo dahil uh, yung spokesperson mismo ng I C I, si Brian Hosaka, nagsabi siya recently na uh, so far sa tinrabaho ng I C I over the past few months ay wala pa raw silang natutukoy na malaking isda, uh, particularly legislator, no, na maaring diinan
Hmm. Hmm.
Dagdag ni Representative Antonio Tinio, medyo nakakabahala na hanggang ngayon ay puro mga contractor at district engineer pa rin ang nadidiin, kahit na napakarami ng lumabas na testimonya na nag-uugnay sa mga politiko.
Ayan, ito, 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 pakinggan nyo to ha. Okay, bakit daw? Wala pa raw uh, mga legislator o sa madaling salita, yung mga mambabata, senado, senador o congressman na mapapanagot. O, eh, tingnan nyo to sasabihin, ito, ito, ito ang didiinan natin.
sa mga Blue Ribbon Committee hearings at saka sa kahit dito sa Infracom Committee hearings ay natukoy na, di ba? Halimbawa si Usec Bernardo, natukoy na niya na up to the highest level, nabanggit pa niya involvement mismo ng Malacanang, no, Office of the Executive Secretary,
O, yan ang sinasabi natin. 'Di ba? Sinabi nyo sa Blue Ribbon, pati sa I C I, tinukoy na. O, ti- tinukoy na kung sino involved ang Malacanang. Eh, anong ginagawa nyo? Kayo yung nakaupo dyan. Ba't hindi kayo magsampa ng impeachment? Di ba? Are you the same people na nagrally-rally, galit sa mga uh, korupsyon? Di ba? Mga nakaputi yun? Mga dilawan yun eh. Kung hindi man kayo yun, tropa nyo yun. Kayo-kayo yun. Di ba? Tapos ayaw nyo pangalanan, ayaw nyo pababain si Bongbong. Eh kayo ganyan din, ngawa kayo ng ngawa, parang nagpapasikat lang kayo sa, sa mga Pilipino. Ngawa kayo ng ngawa. Meron kayong magagawa. Ba't hindi kayo mag-file ng impeachment? Eh dumaan sa inyo yan eh. Alam nyo kung sino talaga magnanakaw dyan. Bakit tinayaan nyo ngayon kayo nagsasalita? Alam mo yung ginagawa nyo? Eh politiko. Hindi kayo concerned sa taong bayan, umiiepal lang kayo. Kunwari, gusto nyong mahabol. Pero hindi lang yan ha. O, ito, mamaya babanggitin natin, anong habol nito mga lintik na ito? Si, ang dali namang sabihin, magrereklamo ka lang eh. Ba't hindi nyo ginagawa? Hindi kayo nagpapa-impeach. O nagpapasikat kayo, pero may isa pa, mamaya sabihin ko.
no, sa mga uh, uh, bilang mga proponents o bilang involved sa mga insertions, whether in the regular budget or in the unprogrammed uh,
Insertion, hindi nyo alam, eh, nandiyan kayo, nakaupo kayo. Bakit si V P Sara, nagawa nyo? Nagawa nyo ng paraan para ma-impeach. Nagpapirma kayo. Ba't ngayon di kayo gumagalaw? Puro kayo dada. Ano? Eh ako, may tanong ha. Eh ako, ito tingin ko eh. May tanong lang ako. Nagpapataas kayo ng presyo? Hindi. Kasi parang yung bunganga nyo at saka yung ginagawa magkaiba. Wala ka. Tingnan nyo kung paano kayo gumalaw kay Sara. Na usapin ay one hundred fifty million. Ngayon umangawa kayo, involve ang palasyo. Ngawa kayo ng ngawa, wala kayong ginagawa. Masisisi ba natin ang taong bayan kung ang sa tingin nila nagpapataas lang kayo ng presyo?
Kayo ang nandiyan dyan eh. Hindi, hindi mo pwedeng sisihin yung iba. Halimbawa, sasabihin, eh bakit? Meron din naman mga kaalyado ang mga Duterte. Dapat manggaling din sa inyo. Kasi kung sila magsisimula, alam nyo naman, yung panalo nga eh, di ba? Na Duterte party list, panalo na. Tatlong upuan. Pinakamalaking boto sa party list, hindi pinaupo. Kayo-kayo magkakakuntsaba dyan, ba't di kayo nagalaw?
Budget.
Ilang ulit na rin sinabi ng palasyo na hindi dapat madaliin ang investigasyon sa flood control scandal.
Hmm.
Pero sagot ng Makabayan Bloc.
Insensitive sa public sentiments yung uh, yung comments na uh, wag uh, magmadali o wag mainip. Ayan, dahil ang at stake dito, yung pang-araw-araw sana na
Alam nyo, di ba sinabi ko na? Eh, anong sabi ng Malacanang? Huwag madaliin. Sundin ang due process. Lintik na due process yan. Hindi nyo sinunod yung due process kay Pastor Quiboloy. Hindi nyo sinunod yung due process kay P R R D. Ang dami nating kababayan na dapat ay may due process, pati nga kay V P Sara eh. Hindi nyo sinunod yung due process. Di ba? O, yung mga nanalo. Yung mga nanalo, hindi pinaupo. Yung mga talo, pinaupo. Nasunod ba due process? Yung pagiging ombudsman ni, B-, ni Boying, nasunod ba due process? Puro kayo due process, due process, due process. Pero ito, binanggit ko na po ito dati. Ha? Isa sa taktika nila, bukod i-divert kung kani-kanino para wag mapunta sa mastermind, ang main tactic nila delay. I-delay, i-delay, i-delay. Kasi ang Pilipino mabilis makalimot. Oo. Ma-delay lang nila yan hanggang December. Ang Pilipino, masa-sidetrack na. Bakit? Pag December, busy na yan sa Pasko. O, family gathering ng pinag-iisipan yan o kaya shopping sa mall. So, makaka-relax sila ng December. Malay mo, next year, iba na isip ng Pilipino. Eh, eh. Yung presidente nga pinatalsik eh. Yung tatay, diktador, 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 ngayon ibinoto. Oh, yung mga dilawan nga, galit na galit sa mga Marcos eh. Oh, ngayon kinakain yung tae ni Marcos, di ba? I-delay mo lang na i-delay, magkakaroon ka ng ano, kakuntsaba. Magkakaroon ka ng kasabwat. And at the same time, mamaya i-discuss natin. Naku, yung pera. Maitatakbo na yung pera. Yan ang nakakatakot dyan. Yung palabas-labas ng bansa. Nagpapaalam, lalabas ng bansa. Delikado yan. Tatakayin na yung pera ng Pilipinas.
suporta para sa edukasyon, sa kalusugan, sa pabahay, at yung araw-araw din na pinapasan na mabigat na tax ng mamamayang Pilipino.
Hmm.
Paliwanag ng Malacanang, nagpapakita naman daw sa I C I ang mga personalidad na pinapatawag nito kahit na wala
Eh, tigilan mo, wala kaming tiwala sa I C I until i-live broadcast yan. Live streaming yan dapat. Nakikita ng taong bayan anong klaseng investigasyon. Hindi pwedeng magic lang yan. O next po, tingnan natin to. Ito, ito. <laughs> Nagkahamunan kasi. Di ba? Actually, ako, wala akong masyadong tiwala dyan sa S A L N na yan kasi madaling palusutan yan eh. But anyway, total naghahamon kayo. Sinasabi ninyo, wag nyo nang antayin. Ha? Ilabas na ang S A L N. O ito, naglabas na sila ng S A L N. No, tingnan po natin.
Tila si dating Senate President Chiz Escudero ang pinakamahirap na sitting senator. Siya kasi ang may pinakamababang dineklarang net worth sa S A L N na nasa eighteen point eight million sa taong twenty twenty-four. Mas
Grabe, eighteen million lang, no? O, si Chiz. O, ayan, happy na kayo. O.
mababa ito ng bahagya sa dineklarang net worth ni Senator Risa Hontiveros na eighteen point nine nine
Naku, eighteen din si Risa.
<laughs> Wala akong tiwala dito sa babae na ito eh. Ito na yung tanim, tanim witness di umano eh. Ano pa itatanim nito? Di pati S A L N.
Million. Kung ikukumpara sa twenty eighteen S A L N, mula ten point five eight million, umakyat ng walong milyon ang net worth ni Escudero. Wala siyang liabilities sa kanyang recent S A L N kumpara sa limang milyong naitala noong twenty eighteen. Lima ang real properties ni Escudero at lahat ito'y ipinasa lahat umano sa kanya noong twenty thirteen. Pagdating sa kanyang eighteen point eight million worth of personal properties, meron
Pag tingnan nyo yung si Chiz, oh, yung mga luma yung sasakyan, no, nineteen ninety-five. Oh, walang brand new eh. Oh, nineteen, di ko mabasa, basta nineteen yan, puro nineteen, wala nga twenty, nineteen eighty-seven, nineteen seventy-eight, yung value niya nasa three hundred thousand, two hundred thousand. Oo, baka marami sa mga nanonood sa akin dito, mas mahal pa yung, ah, mga sasakyan nila. Oh. Ito, ito, ito yung kay, uh, Chiz Escudero.
siyang nineteen seventy-eight at nineteen eighty-seven Mercedes-Benz cars, isang nineteen sixty-nine B M W at nineteen ninety-five Range Rover Classic. Tatlo ang kamag-anak ni Escudero sa gobyerno. Yan sina Sorsogon First District Representative Marie Bernadette Escudero, Casiguran Councilor Ramon Escudero at Sorsogon City Vice Governor Curimar Antonio Escudero the Second. Tumaas din ang net worth ni Senator Joel Villanueva pa forty-nine point five million sa taong twenty twenty-four, ang pinakamataas niya mula twenty eighteen. twenty-six point nine million lang ang naitala niya noon at no
Ako, ito masasabi ko, ulitin ko, medyo hindi ako tiwala kasi sa S A L N kasi madaling paikutin yan eh. Di ba? Ah, realistic lang. But still, nag-submit si Chiz, nag-submit si Vill-, Villanueva sa hamon. Kasi ito, voluntary to eh. Di ba? Oh. So ito, pinapakita niya. Ngayon, Bongbong Marcos, ikaw naman. Di ba? Eh, sa katunayan, dapat Bongbong Marcos at saka ikaw, Tambi, kayo magpinsan. Di ba sabi niyo maglalabas kayo ng S A L N? Ang dami niyo sat-sat, mga animal kayo. Puro, puro na lang kayo, ah, intro. Dapat ang tawag sa inyo magpinsan, intro boys. <laughs> Puro kayo statement. Di, eh, hindi niyo naman natutuloy. Ang dami niyo sinasabi hindi matuloy. O ito nilalabas na ng mga senador. Kailan niyo plano? E di ako tanungin kita, Claire. Tanungin ko na rin yung mga manonood. Pakilagay niyo dyan. O, hulaan tayo. Sa tingin ninyo, kailan ilalabas ni Bongbong Marcos at saka ni Tambi ang S A L N nila? Gusto rin namin makita. Di ba? Kasi at least pag nagpakita ka, subject to ano yan eh. Ah, research. I-research yan. Totoo ba to? May nagtatali ba? Magkakaalaman ngayon. Oh. Bongbong, huwag kang matakot. Kung wala kang kinakatakutan at wala kang ninakaw, labas mo rin ang S A L N mo, Bongbong.
noticeable ang pag-akyat ng kanyang net worth mula twenty nineteen at twenty twenty. Sa recent S A L N ni Villanueva, lagpas fifteen ang real properties nito na majority ay purchased. Halos forty-six point three million yan in total. Meron naman siyang lagpas twenty-six million na personal properties.
Kasi di ba si Chiz, tingnan nyo, bilis kilos, eh, hinamon lang. Eh. Oh. Nagpakita na.
Eh, sabi nila, forthwith. O di binanggit niya kung sino yung magnanakaw. Bin- <laughs> forthwith, sabi. O ayan ang magnanakaw, mastermind. Si Tambi. <laughs>
Kasama ang higit six point six million sa investments at ten point two million in cash. Meron naman siyang twenty-three million peso worth of liabilities, ang pinakamababang naitala niya mula twenty eighteen na nooy nasa twenty-seven point five million. Kapwa dawit sina Villanueva at Escudero sa flood control corruption scandal. Bilyonaryo couple naman sina Senador Raffy at Representative Jocelyn Tulfo. So far, si Senator Raffy ang may pinakamataas na declared net worth sa lahat ng mga senador
Grabe, no? one billion net worth, Raffy Tulfo. Dami mong chicks niyan. <laughs> O hindi. Si Raffy Tulfo, walang bahid ng panchichicks yan. Walang bahid yan. one billion lang. Ah, sige, tuloy.
na naglabas ng kanilang S A L N. As of December twenty twenty-four, hindi bababa sa labing limang sasakyan ang pagmamayari ni Tulfo.
Senator, ibig sabihin, meron pang gumagala-gala dyan or baka nag-ooperate pa ng military kung ano man yung operation.
Nandyan ang dalawang Cadillac Escalade na parehong bulletproof na nasa fourteen million pesos
Pero hindi, sa akin naman, si Tulfo, medyo lakas eh. Alam mo, uh, alam to ng mga vloggers eh. Ang lakas ng YouTube nito. Malakas po yan. Hmm.
each, Mercedes-Benz
Hindi ko lang alam kung abot ng one billion, no? Pero kayo na pong bahala.
A M G, Lexus, Toyota Sequoia at ilang Toyota Hilux, Fortuner at Innova units.
Panis yung mga sasakyan ni Chiz, ah. <laughs>
Nasa anim ang agricultural lots ng Tulfo couple at may residential lots silang nasa one hundred sixty-four million. Wala silang liabilities. Dinisclose din nila ang business interests sa R W Productions Incorporated, Raffy Tulfo in Action Foundation at Idol Network Philippines kung saan sila ay stockholders at directors. Ang kapatid niyang si Senator Erwin Tulfo, nasa four hundred ninety-seven million
Grabe rin, kapatid niya, four hundred ninety-seven million, pambira. Bigla tuloy ang hirap ng tingin ko sa sarili ko. <laughs> Makakita kaya ako ng ganito karaming pera? Anyway, wala, okay lang naman kasi hindi, sa totoo lang, hindi naman natin kailangan ng ganyan na karaming pera. Ah, ano lang, ilang milyon lang, eh, siguro mga one hundred, two hundred million buhay na hanggang kaapu-apuhan mo, no? Anyway, kanya-kanya naman po, di ko sinasabing masama. Ang importante dito, hindi yung laki. Kung hindi galing sa nakaw or hindi galing sa peking pangalan. Why? Basta Filipino citizen ka. O, di ba? Ayos na yan. Ah.
ang total net worth as of June twenty twenty-five. Kumpara kay Senator Raffy, may liabilities si Senator Erwin na nasa halos one hundred sixty million. Kabilang dito ang personal loans at insurance. Lagpas sampu ang residential properties ni Senator Erwin at in total, nasa higit two hundred ten million pesos ang mga ito. Hindi
Ano kaya, anin kaya nila yung mga ganong karaming residential? Hindi ko alam kung binibusiness nila yon o paupahan or investment lang, no? Pero kung titirahan, sampung bahay, hindi ko talaga maintindihan ng mayayaman. Huwag mo na intindihin, Coach Oli, wala ka niyan. <laughs> Huwag ka nang mainggit. <laughs> Hindi.
Hindi naman pinangalanan ni Senator Erwin ang kanyang eleven vehicles, pero nasa seventy-five point one million ang total price nila. Meron din siyang apat na firearms na nasa two hundred eighty thousand pesos in total. Para sa Agenda, Hannah
Mm. Yan. So, eto pa, eto pa, uh, usaping S A L N kasi Sabi ko nga, dyan na tayo papunta eh. Ah, yan ang ginagamit ng iba para harasin yung mga senador. Di ba? Kayong mga congressman, kailan kayo maglalabas? Di ba? Ikaw din, Bongbong Marcos. Ah, ito pa, ito pa, isa pa hinahamon din. Oh, ito naman si former ombudsman. Hinahamon din maglabas ng S A L N. Pero ito naman ang kanyang explanation.
Kasi, sir, ito, idagdag ko lang kay Senator Kiko Pangilinan. I wanna put that up
Oh, ito si Kiko, umiepal. O, ano ang sabi ni Kiko Pang-, tandaan nyo, Kiko Pangilinan.
on the screen. Ang sabi niya po, unahin na niya to Governor, to Ombudsman Remulla. Unahin niya ilabas yung S A L N ni dating Ombudsman Martires mula nang umupo ito bilang Supreme Court Justice hanggang sa pagbaba nito sa pwesto bilang Ombudsman itong twenty twenty-five. Baka sakaling magkaalaman na bakit tutol ito sa paglabas ng S A L N.
Hindi ako tutol sa paglabas ng S A L N. Kasi hindi lang
Ah, ito, ito, bago natin ituloy yung video nito ni ano, ng former uh, ombudsman. Kiko, ba't ang layo mo sa putukan? Eh, di ba? Eh, isa pa to si Kiko eh. Isang kasangkapan na tuta na ginagamit nung magpinsan. Parehas o isa doon sa magpinsan ginagamit. Bakit? Ang layo eh. Bakit kailangan mo yung S A L N ni Martires? Hindi, hindi, hindi ko maintindihan. Ang, ang usapin dito, yung may ghost projects. Ba't hindi mo tumbukin yung mastermind? Kayong mga dilawan talaga. Wala talaga kayong paninindigan sa buhay. Ang layo, ang lalayo nila. Itinuturo na yung magpinsan. Papunta na ang investigasyon sa mastermind. Ang gusto naman niya, S A L N. Hahalungkatin pa yung ari-arian, yung S A L N ni Martires, simula nung justice pa siya. Pambihira. Ang tindi, no? Ano kayang nasa u-, nautak nito si... Sa bagay, yung kampanya talaga walang kwenta yung mga pinagagawa nito. Humihigop ng sabaw, kung ano-ano, titikim kunwari. Di ba? Hindi kaya may sapak ito si Kiko. Napakalayo ng issue niya.
ako may tutol eh. Nakalimutan ni Senator Pangilinan na siya sa Senado. At sila mismo sa Senado ay may sariling guidance na hindi mo pwede ilabas ang S A L N ng isang senador kung walang consent yung
Ang ibig sabihin dito niya, kailangan ng consent. Kailangan pumayag yung isang tao para maglabas ng S A L N. Si Kiko ba naglabas na ng S A L N? Alam ko naglabas siya eh, pero masyadong maliit. Di ba? Pinaglalabas niya ng S A L N ito. So, itong masasabi niya.
senador. Diba? Kailangan may consent bawat isa eh. This is the requirement after actually of the Data Privacy Act. That's why I was surprised when he said that. As a
No, kasi karapatan niya hindi maglabas. At karapatan niya rin kung maglalabas siya, desisyon niya yon.
senator, he should know the laws. Ano bang ginawa kong anomalya? Had he said only na dapat ilabas yung S A L N ko, period, okay sa akin. The problem is he went further para magkaalaman.
O yun. Ma- ma- matatalas. Alam mo yung style din nito mga dilawan, mag-iingat tayo dyan. Ha? May padali. Ang tawag namin dyan, may padali. Oo. E, ilabas mo S A L N mo na magkaalaman. Di ba? So ano may issue? Meron kang alam kay ano, Martires.
E di sabihin niya, kung mayroon akong ginawang anomalya, di kasuhan niya ako. Why did he also just file a S A L N of twenty-three million?
Yun, di ba? twenty-three million lang. Duda siya. No? But anyway, it's not for me to judge kung totoo yung twenty-three million niya. Pero ito ang issue.
Itong issue. Bak una, bakit hindi niya idemanda kung may alam siya? Ganun naman kasimple. Huwag niyo kayo, kayo mga uh, nagtatry, i-divert, ilabas sa, ilayo sa, sa mastermind o i-delay itong investigasyon, ibahin ang kwento. Ha? Ah, focus po tayo. Okay? Pero itong sasabihin niya, tingnan niyong mabuti.
Is that believable? Why didn't he let his wife, Sharon Cuneta, join or state his uh, assets and liabilities in his S A L N?
So that's questionable to you?
Yes, because the requirement of six seven one three is joint.
Ayun. So, ibig sabihin, hamon sa'yo, ilabas mo rin yung S A L N ni Sharon Cuneta kasi ang issue dito niya, bakit twenty-three million lang? Sabi ko nga, hindi ako maghuhusga kung sapat yan o hindi. Diba? Pero, kailangan din ilabas ni Sharon. Oh, kung gusto mo ng uh, hindi kusang loob, ba't hindi niya ilabas? Dahil, baka nakalagay lang kay Sharon yung mga properties. Diba? Baka may issue rin tong nakawan to si Kiko. Oh. At ipinangalan lang kay Sharon. Eh, kung pera yan, malay ba natin? Kung lagayan yan, malay ba natin? Yun yung issue na sinasabi dito. Pero alam nyo mga kababayan, nagkakahamunan ng S A L N eh. At yan ay kusang loob ginagawa. Bakit? Marami nang naglalabas ng S A L N, si Bongbong at si Tambi at yung mga congressman hindi pa rin naglalabas. Bakit hindi natin puntahan? Bukod dyan, total kusang loob yan, bakit hindi tayo sumigaw din ng drug test? Di ba? Kasi ang dami na rin nagpa-drug test eh. Bakit si Tambi at saka si Bongbong o yung mga iba dyan mga congressman ayaw magpa-drug test? Yes, sasabihin nila. Eh, hindi naman. Kusang loob yan, wala naman sa batas yan. Kaya, kasi kaya lang man nilalabas din tong S A L N para maibalik yung tiwala ng taong bayan. Eh, ang tiwala ng taong bayan, bukod sa korupsyon, bangag yung gobyerno ni Bongbong Marcos. Not only Bongbong Marcos, marami. Sa gobyerno niya, bangag. So, ba't hindi na rin kayo magkusa? Total, sinisigaw nyo na eh. Ilabas ang S A L N, magkusa. Huwag nang antayin. Ba't hindi na rin magkusa kayong loob? Para maibalik na ng todo ang tiwala ng taong bayan. Pa-drug test na rin kayo. Gusto nyo, sabay-sabay tayo. <laughs> Di ba? Bongbong Marcos, it's time to step up. Magnanakaw ka ba? Kung hindi ka magnanakaw, labas ka rin ng S A L N. Bongbong Marcos, bangag ka ba? Kung hindi ka bangag, pa-drug test ka rin. Fair enough? Pero karapatan mong tumanggi. Pero at the same time, you cannot blame the people. Kung ang tingin ng taong bayan sa'yo, bangag na magnanakaw. Next po tayo. Speaking of bangag na magnanakaw, di umano, ito si Bongbong Marcos may nilabas na ano, sabi niya statement, I will certainly invite Chinese President Xi and I will make all of the means available to show how sincere we are that we would like for him to come to the Philippines. Kasi po, yung next ASEAN, gaganapin dito sa Pilipinas. So, iimbitahin daw niya yung Chinese President. Pambihira. Pagkatapos mong binanat-banatan, Apaka-plastic talaga nito si Bongbong Marcos. Walang kupas. Ito ata ang tatay ng mga dilawan. Napaka-ipokrito ng animal ng mga tao sa Pilipinas. Di ba? Iimbita-imbitahin mo, ti. Pero sa akin, kung matuloy mang yung ASEAN na yan at gana-, gaganapin sa Pilipinas, at kung yan ay may pondo, please lang, wag nyo nang nakawin. Ha? Wag nyo nang perahin yan. Hindi ko alam kasi hindi naman natin alam kung may pera ba yan, may pondo pa yan. Kung gagawin sa Pilipinas, saan kukuhanin ng pondo, popondahan ba yan ng, ng, uh, ng institusyon, o popondohan yan ng uh, host country, hindi ko alam. Pero kung popondohan yan nung ASEAN mismo, pakiusap ko sa'yo, Bongbong Marcos, wag nyo nang nakawin. Please lang. Nakakahiya tayo pag ninakaw nyo pa yan. Eh baka sabi, ay, sobra ka naman, Coach Oli, makapagbintang. Hindi po, kaya nga sinasabi ko, wag na nakawin. Kasi baka naman si Bongbong Marcos hindi rin magbabantay. Kasi ang, di ba sabi niya, hindi naman daw siya kasama sa mga nagnakaw sa ghost projects. Yun din na sinabi nila magpinsan. Eh, sila magpinsan, di umaamin na kasama sila sa nakawan eh. Pero titingnan mo, kayo magpinsan, overseer kayo, ikaw presidente, siya ang sen, ano eh, uh, Speaker of the House. Ando doon ang pera, ikaw ang pumipirma. Yung anak mo nasa Congress, wala kang alam. Ngayon, kung wala kang planong nakawin yung pondo kung susunod na ASEAN ay sa Pilipinas, pakibantayan naman. Kasi kung hindi mo mababantayan yan at nanakawin yan na kung sino-sino, magre-reflect yan sa Pilipinas, baka tatanga-tanga ka na naman, wala kang alam. Tapos sasabihin mo, bakit tayo napunta rito? Hindi mo alam. Oh, tapos malalaman mo, ninakaw nung pinsan mo, or ninakaw nung anak mo, or ninakaw nung kung sino-sino mga malalapit sa'yo. Tapos ikaw clueless. Diba? Sino maniniwala? But still, kahit nagsasabi kang totoo, makakahiya tayo. Okay? So, hindi ako lang, mapayo ko lang. Ha? Huwag nyo nang perahin yan, nakakahiya. Hmm. Isipin mo kung paano ka bangag net. Kaya nga duda ang taong bayan. Isipin mo, pupunta ka sa ibang bansa, tapos babanatan mo yung China, tapos magbibigay ka niya ng statement na iimbitahin mo siya. Para ka talagang bangag. Alam mo, dapat Bongbong Marcos magpa-drug test ka eh.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!